Alam mo ba na ang yaman ni Iron Man ay pwede nang bumili ng isang buong bansa? Gaano nga ba kayaman si Tony Stark? Ayon sa Marvel lore, ang net worth ni Tony Stark, aka Iron Man, ay 100 billion US dollars o halos 5.6 trillion pesos. Saan galing ang yaman niya? Una, nandiyan ang Stark Industries, isang global tech at defense company na nagpo-produce ng high-tech weapons at renewable energy solutions. In short, siya yung nagsusupply ng mga high-tech machines sa military sa buong mundo. At fun fact din, yung kanyang Iron Man suits ay nagkakahalaga ng 5.6 billion pesos. At hindi lang isa yung Iron Man suits niya ha, meron siyang 50 nito. Lahat yan custom-made at high-tech. Si Tony Stark din ay may-ari ng Stark Tower sa New York na may presyo na 400 billion pesos. Meron din siyang sariling fleet ng private jets at luxury cars tulad ng Audi R8. Si Iron Man hindi lang basta-basta billionaire, genius scientist din siya. Ikaw, kung meron kang 5.6 trillion pesos, saan mo ito gagamitin?